Oh, dyan lang ikaw ha.
Hey, what's up mga me?
Ah, dyan muna ikaw ha.
Good morning. Blessed morning sa ating lahat.
Ah, get lang si Mami it malunggay ha.
Hello sa aking little patuti na very, very smiling.
Lives ha.
Iwan ko muna siya saglit mga me. Dahil kukuha ako ng malunggay muna sa labas.
Labas muna tayo, mga mi.
Dahil nga almost 2 araw na hindi nakapag-inom at nakalagay ako ng pantimpla sa gatas ni Ate Polly.
Taas na kasi ng malunggay namin. Taas. Hindi ko na maabot yung malunggay.
Ayan. Kasi masyado nang mataas yung mga dahon at wala nang dahon sa baba. Pinagpuputol na kasi ni Daddy yan. At pinagtatanim niya doon sa likod at dito sa harap. So, meron yung mga natanim niya nung mga last few months, meron na mga dahon din. So, dyan lang ako kumukuha. Importante talaga sa akin dahon ng malunggay lagi sa araw-araw dahil yan yung nilalaga ko pantimpla sa gatas ni Ate Polly. So, ito may natira pa dito. Pwede ko pa to kunin muna hanggang sa makatubo yung iba. So, yung paglaga ko ngayon mga me ay mga 2 araw yan na stock ni Ate Polly. Ito mga nakaraang araw ay madalas na rin umulan sa hapon kaya medyo yumayabong yung mga dahon ng malunggay na bagong tanim ni Daday dito sa labas. Sanga lang to siya at tumubo na yung mga dahon-dahon. Ang bilis nila tumubo pag rainy season or madalas umulan. Dito kasi sa amin madalas umulan.
Oh, umiyak na.
Kaya ayan, medyo healthy ang ating malunggay.
Ha? Kuha lang si Mami ng malunggay eh.
Umiyak-iyak na yan siya kasi alam niya iniwan ko siya.
Saglit lang naman eh. Oh, okay na.
Diyan ko lang naman siya iniwan sa may pinto para nakikita ko siya. And then, dito na tayo syempre sa ating kusina. At thank God at magaling na rin tuluyan si Kuya. Pero hindi ko muna siya pinapasok mga me dahil baka mabinat siya. So tomorrow na lang siya mag-school. Huwebes saka Biyernes. So ito yung request na niya, breakfast, yung hot cake, pancake. At buti na lang ay may natira pa akong half doon sa binuksan ko at niluto ko rin sa kanya. So ayan. Yan lang muna yung breakfast nila ngayon. And then, magluluto din ako ng pansit canton dahil namimiss ko rin kumain. At for sure, kakain din naman sila pag nakita nila yung almusal ko for today.
Tilapia. Really, like a pop? Oh, mama, jump up ko. TV.
What's up, FCTVs? It's your boy FCTV Daddy with Fireman Mark. You've been putting out fires? Show me how you put out fires.
Nom, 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 nom.
See, he's been putting out fires all day long, right? But today it's time to... Yes!
My masterpiece.
Yeah, the Halloween version, but we're not gonna play Halloween version.
Yeah?
No, we're gonna do mod.
No, mainit.
Don't look at me, okay? Stop! You can look at Cuphead!
Attack us? And her spider is stuck. Item spawner. Wait, what?
Ay!
Oh, car key.
<laughs> Ala, ala, ala.
I thought that said your key. Your key. All right, ready? You want to go see? All right, can you play with gloves? It don't work.
No.
Okay, let's go see how big Granny is.
It's 7.
I don't see her. What you gonna do? What are you doing? Looking for me in the toilet? Let's go see her. Where is she? What the? Oh my gosh, Sean! Go up the stairs. Let's go see if her head is through the wall. <laughs> Get it! What is she?